Natin kalimutan. Tingnan lang natin kung uubra. Kung hindi, wala naman mawawala, di ba?
Sige. Subukan natin.
Ay, sus, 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 tulog na tulog yung baby na yan. Agoy, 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 agoy.
Hindi pa man nakikita ni Ate Lina, Tess at Agnes si Itoy.
At yaya pa ang bata.
Gusto na nila siya para sa'yo.
Mukhang mamumuyat na naman to.
Makikinig ka sa pamilya mo.
Sa araw ayaw matulog. Sa gabi, puyat na puyat talaga. Hmm? Anong ngipin mo?
Hello?
Hello? Pwede ba bang makausap si Berna?
Aso, opa, opa, opa.
Si Berna! Lumabas lang sandali.
Aba, stretch na stretch.
Ganun ho ba? Pakisabi na lang ho, tumawag ho ako. Salamat po.
Ah, sige.
Sinubukan kong ibaling ang pagmamahal ko sa iba. Kaya naging